Ito. Yan. Yung para niya, oh. Yo. Sarap nito. Ito. Yan. Yung para niya, oh. Yo. Sarap nito. So guys, so yung para ng ano, nyug. Magpapakayod tayo ngayon. Yan, oh. Yo.
Thành ra là chờ ông nào về về đến về mười hai rưỡi bây giờ mới
Yan. Kakayod ng nyug si Manong.
thấy chưa đủ mười hai rưỡi.
Dito tayo sa Hanoi, Vietnam. Yan.
Nhà đấy chỉ còn hai đứa. Chờ ông Hải ông ấy, chờ ông Hải ông ấy lấy dừa. À, ông ấy lấy.
Hello guys. Pipigay na natin yung ano, nyog na pinakayod ko kanina. At uh, magluluto tayo ng uh, pininyahang manok with uh, gata ng uh, nyog. <laughs> Ito yun guys. So. <clears throat> Yan. Ang ilalagay po natin una ay mainit na tubig. Kunti lang guys. Yan. Medyo mainit. Apat na nyug to guys.
So guys, ay set aside muna natin itong ano, sasalayin natin. Yan. Uh. Ito guys, yung purong-purong gata niya, oh. Yung unang piga. Salayin natin guys ng tatlong beses. Yan. Hanggang sa makuha natin lahat yung katas niya. Mainit na tubig na naman. Lagyan natin mainit na tubig. Yan. Mainit. Ulit natin ng konti. Init. Ito na guys yung pangalawang uh, piga ng uh, nyog. Yan.
Ito guys, yung pangalawang uh, piga. Ito yung unang piga. Malapot-lapot oh. Sarap yan. <clears throat> Ito yung gagamitin nating uh, pang ano, pininyahang manok. Bumili ako sa market kanina. Isang buong manok. Ito. Chop-chopin natin ng saktong size lang guys. Ayan lang. Itong pakpak guys. I tanggalin lang natin yung mga tulis-tulis sa dulo.
Yan. Lasa natin guys. Ito guys, ah, meron tayong pineapple juice dito. Ito yung pineapple juice ng uh, Hanoi, Vietnam. Ibabad muna natin yung manok guys. Yan. Marinate muna natin sa pineapple juice. Yan. Malagay tayo ng pamintang pino. Yan. Tsaka asin, yung iodized salt. Yan, para manok na yung lasa niya to sa ano, sa laman ng manok. Yan. Imigos-migos lang natin guys. Babad muna natin kahit mga ano lang, isang oras, dalawang oras, gano'n. Yan. Lagyan natin muna ng silupin para ilagay sa ref. Meron tayong siplak dito. I-set aside muna natin dito. Yan. Tapos ilagay muna natin sa ref. Mamaya ilulutuin na natin. Hmm. Sama natin yung sauce niya. Yan. Dagdagan pa natin ng pineapple juice. Yan. Marinate muna natin ng two hours.
Hello guys, mag-start na tayo magluto ng ano, pininyang manok na may gata. Ito guys yung mga ingredients natin. Meron tayong bawang, sibuyas, uh, bell pepper na red tsaka green. Meron tayong carrots tsaka patatas. Meron tayong uh, pinya rito, yung fresh pinya. Wala akong makitang mabiling ano rito, pineapple chunks. Kaya ito na lang muna. At saka ito yung may gata tayo. Ito yung binabad, minarinate ko na ano, na chicken. Minarinate ko sa pineapple juice. At saka ito may gata tayo. Meron tayong paminta, meron tayong laurel, meron tayong pineapple juice. So mag-start na tayo guys. Ito na yung kawali natin. Medyo mainit na. Paglagyan na natin ng mantika. Uh, yeah. Ang unahin nating prituhin guys ay sa uh, kwan. Itong carrots tsaka patatas. Ayan. Oh, yan oh. Mikos-mikos lang natin guys. Ito guys, ah, medyo half-cook na itong ano. Itong patatas tsaka carrots natin. I-set aside muna natin dito sa may ano, lalagyan. Yan. At sunod natin yung bell pepper. Yan. Pinaghalo ko na yung green tsaka red para magandang tignan pagka kan mamaya. Pagkaluto.
So guys, i itabi muna natin ang bell pepper. Half cook lang guys. Yan. At isunod na natin yung binabad nating uh, manok kagabi. Umabot ng magdamag yan guys. Yan nakababad. Yan. Prito lang natin guys. Hanggang sa magkulay brown yung katawan niya. Yan. Medyo balik rin natin guys. Medyo ganyan ang itsura niya. Yan, yan. Medyo nagkukulay brown siyang ganyan, oh. Yan, oh. Yan ang maganda. Mm. Ayun. Ganda tingnan yung medyo kukulay brown siya. Ganyan, oh. Mm. Ngayon guys, magkikita, gigisa tayo ng bawang sibuyas. Ito tayong bawang. Yan.
Sibuyas. Yan. So, pagisahin lang natin ng ganyan guys. Yan. Tapos, pwede na natin ilagay yung sauce ng pinagbabar natin. Yan. Pwede na tayo maglagay ng gata. Ito yung gata, guys. Lagyan na natin ng gata. Oh, sarap oh. Pwede natin ilagay yung itong pinya na fresh. Yan. Huwag nating takpan guys para hindi magtubig yung ano, gata natin. Pwede na rin lagay itong patatas. Yan. Pwede na tayo maglagay ng paminta. Saka laurel, dahon ng laurel. Ito. Yan, para lumabas yung aroma niya. Yun. Wala tayong uh, broth cubes or Knorr cubes. Maglagay lang tayo ng uh, tak-tak-tak. Kunti lang. Yun. Tignan natin kumulo guys. Ito guys, uh, titimpla na natin. Tikman natin yung sauce niya kung uh, okay na. Kulang siya ng ano, alat. Lagyan natin ng patis.
Ayun. Ang patis, eh, mas malas, malasa rin to na panghalo. Pwede rin asin. Pakulan muna natin ng ma hanggang sa lumambot yung patatas saka carrots guys. Ito na guys yung kuha natin, pininyahang manok. Ayan o. Tikman natin guys. Tikman natin ang pininyahang manok. Ayun. Lapot-lapot yung sauce niya guys oh. Mamantika dahil sa gata. Yun, sarap na. Ayan guys. Para sa inyo ang unang subo. Ito guys oh. Kamayin ko na nga lang. Hmm. Malot yung pineapple juice sa loob ng kwan. Laman ng manok. Masarap guys, tularan nyo to. Hmm. Grabe. Maraming kanin na naman ang mga kakain ko nito. Hmm. Yung kwan, ingredients na binabad kagabi. Hmm. Sarap. Yung sauce niya guys. Hmm, grabe. Pinyang-pinya talaga. Sarap ng pagkain ko dito ng mamaya. Sarap i ano sa kanin. Hmm, grabe.
Tularan nyo to guys. Napakasimple lang. Kayang-kaya nyo to. Grabe. So hanggang dito na lang yung uh, video ko guys. Sana nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, God bless you all. Bye-bye.